Ayan yung video mo. Yung along.
Video ka man yan eh.
Hindi, simula dito. Wala akong simula dito.
Dumi ng camera.
Lilinisin na. No parking along Ortigas Avenue.
Technically naman daw hindi parking.
Hindi naman parking.
<laughs> Pero dapat nakalagay no waiting na rin.
No waiting dapat. Kasi sa araw-araw ginawa ng Diyos. Itong buwisit na daan na to, aabutin ka ng isang oras bago makalagpas dito sa area na to. O, tingnan mo, waiting yan. O, tingnan mo, yung nasa kaliwa. Video mo yung nasa kaliwa. Waiting na yan. Hindi na gumagalaw, o. O, di ba? Saya-saya. O. Saan nakakita eh, nagwa-waiting sa may pagbaba ng ano, flyover.
Dito nga, parsada ka ng kumaliwa agad oh.
O. Nakakita, dito lang yan sa Greenhills. O, tingnan mo, o. Anong number yan? Ocho. Nasaan siya? Ah, nasaan ang ano niya, pwesto niya? Law-abiding citizen, di ba?
Kapal ng waiting eh, no?
Oh, ilang kalye ba ang kailangan dito?
Lahat. Isa na lang daw kung mga sa tao.
Actually, itong linya natin, mawawala pa to eh.
Oo nga, mawala nga.
Ah, saan makakita? Nag-waiting sa baba ng flyover. Okay lang, di ba?
Ang galing mo, may butas na mismo parang doon sa harang.
Try mo video yung nasa likod, yung flyover.
Hindi kaya.
Kita yan.
Hindi.
Kita yan.
Eh.
Tingnan mo, tapos may butas. May harang na sila sarili, no? Kanila, kanila na ba yung kalye?
Oo ko.
Pag-aari na ba nila yung uh, kalyeng to? Ano ba interviewin si Manong? Kuya, pag-aari na ba ng La Salle yung kalyeng to? Oo. Saya-saya. Dapat obligado nila i-service lahat ng bata eh. Para service lang, hindi private.
Dapat po, sila yung bus na malaki.
Oh, sa ibang lugar nila yan yung mga private, di ba? Ayan, oh, tingnan mo. Oh. Tapos, ngayon, kakaliwa pa tayo niyan. Kasi, hindi na tayo magkakasya.
Lumalabas.
Oh.
Gaano kakapal yan? Sa kabilang side. Tingnan mo naman. Video mo naman yung kabilang side ng kalye.
Niluwagan nga yung kalsada para lang sa kanila, di ba?
Oh, tingnan mo. Ang saya, oh. Gaano kahaba tong mga parking ano nila.
Lista kilometer.
Ah, hanggang saan yan naabot, ha? Tingnan niyo mabuti.
Eh.
Nakakainis eh. Na dapat nakakapunta ka naman bilis eh. Oh. Pero meron pa sa kabila. Oh, wala na. Tapos na yan.
We are through the fog. Ulit. Oo, oh, baka meron na makuha na na interesting.
Ano naman? Oh, interesting.